Op, op, pagas muna tayo. Unleaded po ate. Ah, full tank na po. three thirty-five. Yan, okay na po siguro yan, te. Okay na po siguro yan. Kung kasya po, sige. Apo. Ah. Kakatapos lang ng undas, kaya tayo ngayon ay pabalik ngayon ng uh, Clark City, Pampanga. Medyo bitin ang bakasyon, guys. <laughs> Bad beach lang kasi kasi yung uh, undas uh, November one, November two ay natapat ng uh, Sabado Linggo. Sana uh, natapat siya ng ano, no, Lunes o Martes. O kaya naman Huwebes, Biyernes. Yun, paldo sana. Kaso, yun nga. Kaya medyo bitin ang bakasyon. Ang ganda ng langit, oh. Ang ganda ng panahon. Masarap bumiyahe. By the way guys, yung video nga pala natin ngayon ay tungkol sa fuel consumption nitong ating motor. Bali, nagpagasolina na ako kanina. Siyempre, nagpa-full tank tayo para makompute natin yung average fuel consumption nitong ating uh, Fortress one sixty. At ginamit ko yung trip meter natin syempre. Tapos nireset ko lang siya. And yun yung gagamitin natin para ma-record yung total uh, odo na tatakbuhin ng ating motor simula nung nagpa-full, nagpa-full tank tayo kanina.
At the end of this video, syempre ko-computein natin yung average fuel consumption nitong ating motor. And throughout this video ay uh, pakita ko na rin sa inyo kung saan, saan ako nagpupunta, yung mga biyahe natin na uh, pupuntahan, and kung ilang araw aabutin yung isang full tank nitong Fortress one sixty. Nakalimutan ko nga pala guys picturean kanina kung ilang litro yung inabot ng uh, pinakarga natin. Pero sa pagkakatanda ko, ang gasolina nila doon na uh, unleaded, so ninety-one octane ay nasa fifty-two per liter. Tapos inaabot siya ng three forty. Pinasakto kong three forty, three hundred forty pesos. So yung three hundred forty divided by fifty-two, ilan ba yun? Uh, nasa six, six point five, six point five liter yung naikarga natin dito sa ating uh, motor. Balikan ko kayo mamaya guys pag nandun na ako sa apartment namin. Tapos tingnan natin kung magbabawas ba yung gasolina natin. Tsaka syempre kung maipakita ko na rin sa inyo kung ilang kilometro uh, itinakbo natin.
What's up guys, and it's been six days simula nung nagpa full tank ako. And as of this recording ay nagbawas na rin ng uh, two bar itong ating gasolina. And nakatakbo na rin ako ng uh, one hundred forty-one kilometer odo simula nung nagpa full tank tayo. And as you can see ay medyo tumaas din yung aking average fuel consumption na galing sa two point five liter per one hundred kilometer ay ngayon ay nasa two point six na siya.
Today is November eighth, twenty twenty-five. And ngayon din yung pasok ng Big Boss na bagyo.
Si Bagyong Uwan. Sa ngayon ay maganda pa naman ang panahon kaya lalabas muna kami ng aking uh, Bebe Loves and kakain kami sa labas. And syempre expect na rin natin yung traffic ngayon kasi weekend and panigurado maraming magsisiuwi niyan. And marami na naghahanda para nga sa parating na bagyo. Grabe, ang laki ng bagyo na yun guys, no? Sana yun na yung huling bagyo ngayon taon. Saan na ba yun? Ayun. Saan po tayo, ma'am?
Sa ano po, Chinese restaurant.
Chinese restaurant. Wow. Hindi ko nga alam kung saan yun eh. Ah, ito. Let's go sa go.
Quizás
Your route avoids a road closure in six hundred meters. You're on the fastest route. You should reach your destination by five fifty-four p m Turn right. Then, turn left.
Ano daw? Alright, so papunta na kami yan guys.
Exit the roundabout then turn right at the McDonald's.
Ano ba problema mo? Oh, malapit lang naman yun. Oh. Sana lang ay bukas. Malapit na tayo. Malapit na ata tayo.
Up, yeah. Oh, ito. Okay. Dito na tayo. Pumarada sa harap. Baba ka muna, boss. Okay. Up, yeah. Okay. So, nandito na kami, guys. Lims pala. Lims. Lims Noodles. And Dim Sum.
Ah, gym?
Ayun, oh.
Lim's yun.
Oo nga. Sinesearch ko kanina, Limsun. <laughs> Limsun. Lims Noodles and Dim Sum. Chinese restaurant daw. Tara. Ayan, kita mo. Mm-hmm. Yung ang sarap ng siomai. Try na yung siomai. Medyo mahal lang siya, no? Pero,
Sarap ng ano niyo, oh. Itong chow fan nila.
hmm.
Solid na eh.
And pauwi na tayo niyan, guys. Sobrang busog pa rin ako. Ang sarap pala ng food doon, doon sa Lims, Dim Sum and Noodles. So, kung nandito nga kayo sa Pampanga and naghahanap kayo ng makakainan, ay sulit na sulit doon sa Lims, Dim Sum and Noodles. Ang sarap ng food nila doon, guys. Tapos hindi rin naman ganun kamahal. Oo, very budget friendly. Siya nga pala guys, dito sa ating panel gauge ay nagbawas na ulit ng isa pang bar yung ating gasolina. Yung biyahe natin kanina mula sa Sapang Bato hanggang dun sa Lakandula. Tapos uh, papunta ng Balibago.
And umikot din kami doon sa may Walter Mart sa may bandang Mabalacat. And ayun, nagbawas na ng isang bar ulit ang ating gasolina. So ang next update ko na ay pagka nagpa-full tank ulit ako, tapos i-compute na natin yung average fuel consumption. Kaya sana guys ay tapusin nyo itong video para sabay-sabay nating malaman yung kalalabasan na computation ng ating uh, average fuel consumption. What's up guys, and we are now down to the last part of our video na kung saan ay magpapagas na ulit tayo dahil meron na lang tayong uh, two bar dito sa ating tangke. And kung ilang litro yung may papakarga natin na gasolina ngayon, syempre yun yung gagamitin natin para makompute yung average fuel consumption ng ating motor. By the way guys, ngayon ay November fifteenth, twenty twenty-five, Sabado, and medyo makulimlim ang panahon dito sa Clark, Pampanga. Actually kanina ay umuulan. Buti na lang ngayon ay ayun, hindi na umuulan. Pero ang lamig ng panahon. So, lalabasan tayo ng Clark para magpagas. Dito nga pala tayo sa may Petron magpapagas. And sakto din kasi mamaya ay babiyahe naman kami pauwi ng aming probinsya. Yan, sa Nueva Ecija. Kaya sakto din kasi ito na yun, mag-alaman na natin yung average fuel consumption ng uh, isang Fortress one sixty. Tayo ay liliko na. Very nice, puno. Apo. Apo. Ay. Dali kuya. Up. Ay, sige pa. Sige. Sige.
So, ang gawin natin ngayon ay syempre ay videohan muna natin, picture muna natin kung ilang odo yung itinakbo no huling full tank natin. So trip one yung ginamit ko guys para i-record yung uh, total odometer natin. So meron tayong two hundred twenty-one point two kilometer na itinakbo mula nung huli tayong nagpa full tank.
Alright, so hahanap lang tayo ng pagtatambayan natin tapos doon tayo mag kuko-compute. So I think pwede tayong ayan, pumarada dito. Ayan.
Okay, and lipat ko lang yung camera dito. So bago natin computein guys yung average fuel consumption ng ating Fortress one sixty, ay gusto ko lang syempre sabihin na maaaring magkaiba-iba yung makuha natin na average fuel consumption. Syempre depende yan sa ating mga throttle habit. And syempre kung nakaset na yung ating panggilid and naka, uh, aftermarket na tayo na pipe, syempre meron din yung uh, epekto sa fuel consumption. Mas malakas yung konsumo ng gasolina niyan compare natin sa stock na setup ng mga motor natin, no? And syempre kung city riding at long ride ay mas malakas kumonsumo yung city riding kasi mas marami siyang stop and go na mas kumukonsumo ng gasolina, lalo na pagka huminto tayo tapos mag-accelerate, eh mas malakas yun sa gas compare natin sa long ride na dire-diretso lang yung takbo natin syempre. So yun, huwag na natin patagalin tong video natin <laughs> and compute na natin yung ating average fuel consumption. So yan, punta lang tayo dito syempre sa calculator. Tapos uh, compute na natin. So yung total na tinakbo ng ating motor ay two hundred twenty-one point two divided by seven point zero four. Yan. So, thirty-one point four two. So, ito guys yung ating average fuel consumption dito sa ating Fortress one sixty. So, thirty-one point four two kilometer per liter. Parang medyo malakas tayo sa gas, no? Parang tama, tama ba yung computation natin? <laughs> Ulitin nga natin. So, two two one point two divided by seven. So, yun talaga eh. So, yun nga siya guys. So, ang, ang ating average fuel consumption na nakuha ay thirty-one point four two kilometer per liter. And parang medyo malakas, no? Uh, gas yung ating motor. And by the way guys, nagpalit nga pala tayo ng bola dito. Siguro naka-apekto rin yon sa ating average fuel consumption. And city driving lang din tayo. So, siguro factor na din yon. Kaya yun lang yung nakuha nating fuel consumption. Kasi na-expect ko na makuha natin na fuel consumption dito ay nasa forty. Uh, ganon, forty, pinakamaba, pinakamababa na ay forty, tapos forty plus. So, pero okay na rin siguro yun guys for one hundred sixty c c na motor. Ang thirty-one liter ay thirty-one kilometer per liter ay hindi na rin siguro masama. And syempre depende na lang din sa atin yung mga rider kung paano natin didiskartehan na tipidin yung ating gasolina. So that's pretty much it guys for this video. So kung nagustuhan mo nga yung video natin na to, syempre drop a like. And syempre mag-subscribe ka na rin dito sa aking channel. And comment ka na din, baka naman mali lang ako sa computation, and educate me the comment section, tapos pag-usapan natin yan. And kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!